The House of the People in the 20th Congress will not merely pass a budget, it will reshape how government spends, saves, and serves.
Ang mangyayari dyan ay paglilinis lang ng mga pangalan nila or paglilinis lang ng mga paper trail na magtuturo sa kanila na sila ang may. Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome tuloy dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Nako, Martin Romualdez, mga kababayan, kinumpirma ang mga sinabi ni VP Sara at former President Rodrigo Duterte. Ito, mga kababayan ha, pag-usapan natin sa Asian King Console, pag-usapan natin ito. Discuss natin. Kasi imagine niyo ha, pagkatapos ng SONA, in the first place, wala si VP Sara, hindi siya umattend. Yet, pagkatapos ng SONA, sila-sila na nagkakagulo. Sila-sila na nagkakagulo, mga kababayan, dahil dyan sa mga statement ni PBBM sa kanyang SONA. Which I think, mga kababayan, babalik din yan sa kanya. Okay? At bakit? Ayun, explain ko yan sa isang video ko at ito pa, explain ko rin dito later ng mabilisan para maintindihan ninyo. At ito pa, mga kababayan ha. Martin Romualdez din ha at ang Kamara, mag-iimbestiga na raw rin sila patungkol dyan sa mga ghost projects at mga flood control projects. Nako, maglulukuhan tayo dito, mga kababayan. Bakit? Check nyo sa YouTube, mga kababayan. Eh, check nyo lang, search nyo lang. Investigation sa mga flood control projects. Tignan nyo. Umaabot na yan ng 10 taon. Walang nangyayari. Bakit, mga kababayan? Kasi alam naman nating lahat, sila-sila lang ang may gawa dyan. Sila-sila ang nag-i-insert ng mga proyekto na yan dyan sa Kamara. At ito ngayon, tanong natin, mag-iimbestiga kaya si Martin Romualdez at kaniyang mga tauhan dyan? O maglilinis sila dyan bago nila ilabas yung mga dokumento patungkol dyan? Ito ay katanungan lang naman po, okay? And anyway, ito, umpisa natin, mga kababayan. Ito, may speech dito si Martin Romualdez. At pakinggan natin at explain natin kung bakit natin natanong na mukhang ina Doon, kinumpirma niya yung mga sinabi ni PRRD at ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan. O, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, umpisa natin, mga kababayan.
Budget na may saysay, pamahalaang may pananagutan. Now we turn to the cornerstone of governance, the national budget. The House of the People in the 20th Congress will not merely pass a budget, it will reshape how government spends, saves, and serves.
Reshape the government, how it spends, saves, and serve. It will reshape daw, mga kababayan. Na anong ibig sabihin yan? <laughs> No? Comment kayo dyan, ano ibig sabihin yan? Ano sa tingin nyo ang ibig sabihin yan, ha? Kasi, in the first place, mga kababayan, kung sa tingin ninyo, sa tingin ni Martin Romualdez, na yung mga ginawa nila for the past 3 years, eh tama, in line sa kung ano ang ikabubuti. Huwag na nating sabihin in line sa gusto ng presidente. Sabihin natin in line sa kung anong nakarapat-dapat at kung anong benepisyo ang makukuha ng taong bayan. E bakit pa nila i-reshape? Comment nyo dyan, mga kababayan. Ito, patuloy muna natin.
We will open the bicameral conference to civil society observers. Following the President's lead, this is
O, tingnan yung mga pagmumukha, mga kababayan, no? Mukhang, tingnan niyo si Garin, oh. Oh, mukhang nababahala na. Bubuksan daw yung BICAM conference in public. Oh, mukhang ito, tingnan yung pagmumukha nito, mga kababayan, mukhang nababahala na kasi mukhang mahihirapan mag-insert na ito. Ito pa, oh, isa, oh. Ito, patuloy natin.
Indeed a historic first, because transparency is not just a value, it is a weapon against corruption.
Aba, ang ganda ng statement, mga kababayan. Ayan, tandaan niyo yung statement niya, ha?
We will allow the participation of watchdogs in all budget deliberations, from committee to the plenary.
Discuss natin yan.
Hindi lang natin bubuksan ang Kongreso para sa mga mamamayan at magbabantay ng budget. Mapapanood din nila ang lahat ng diskusyon sa telebisyon at sa mga social media platforms.
Aba? Oh, oy, naku, ito.
We will strengthen
Nako. Napipilitan itong isa ito, mga kababayan, na napipilitan pumalakpak. Oh, nako. Kakabalik pa naman na niya sa Congress, eh. Hindi na makapag-insert. Well, anyway, ito, mga kababayan, pag-usapan natin kasi gusto nila open sa BICAM. Maganda naman talaga yan. Okay? Maganda naman talaga na open sa public yung BICAM. Pero mga kababayan, anong ibig sabihin dito? Okay? Comment kayo dyan, mga kababayan, kung agree kayo dito sa sasabihin ko or hindi ha, para malaman natin kung ano yung punto ninyo. Kasi nakikita ko dito, mga kababayan, yun nga, bakit ka mag-reshape in the first place kung sa tingin mo yung mga ginagawa ninyo in line doon sa taong bayan, sa ikabubuti ng bansa natin? Number one, bakit ka mag-reshape? Pangalawa, bakit ngayon nyo lang napagdesisyonan na i-open BICAM? Okay? I-open BICAM. I-open yung BICAM conference sa mga watchdogs, sa civil societies, at sa buong Pilipino. Okay? Kasi mga kababayan, kung natatandaan ninyo, ito ha, kaya nga natin natanong na kinumpirma ni Martin Romualdez itong kaya sinasabi ni VP Sara kasi dati pa, last year pa, kung natatandaan ninyo, sinasabi ni VP Sara na dalawang tao lang ang may hawak ng budget sa Pilipinas. Sino yan? Si Martin Romualdez at si Zaldy Co. Kasi si Zaldy Co nung time na yun ay siya yung Appropriations Committee Chairman. Okay? So, nakita ni VP Sara na itong dalawang to ang responsable dyan sa mga ang daming in-insert nila. At nung January 2025, nahuli nga ni PRRD at ni Congressman Ungab na ang daming blankong items sa BICAM report na kung saan nagkaroon lang ng mga items or details paglabas na ng GAA, mga kababayan, or General Appropriations Bill. So ibig sabihin, along the way, pagkatapos ng BICAM, nagkaroon ng insertions. May mga insertions. Okay? So ito ngayon, plano nilang buksan sa publiko yung BICAM conference. Sa tingin niyo ba, solusyon na yon? In the first place, mga kababayan, hindi pa rin yan solusyon.
Posibleng open pa rin yan. O, open sa BICAM, I mean open sa taong bayan yung BICAM conference. Papakita kunwari nila na ganito, ganito, transparency, ganito, transparency. Pero mga kababayan, ang sabi ni Toby Tiangco, magkakaroon pa rin yan ng posibleng insertions kasi pagkatapos ng BICAM ay mayroong mga small committees na ginagawa si Martin Romualdez para mag-amend sa kung anong napag-usapan sa BICAM. Oh, bakit? Bakit natin nasabi yan? Number one, sinabi ni Toby Tiangco. Pangalawa, yung nangyari sa ngayon budget ngayong taon, 2025, na kung saan natapos yung BICAM, oh, natapos yung BICAM, nag-submit ng mga reports sa mga kongresista, yet may mga blanco pala at may ibang grupo, may ibang tao na nag-fill in the blanks doon sa mga blanco. So yan yung ibig sabihin ni Toby Tiangco, mga kababayan, na mayroong small groups. So magiging useless pa rin yang sinasabi ni Martin Romualdez na open sa publiko yung BICAM conference. Dahil dyan, mga kababayan. So ito nga, dito, indirectly inaamin dito ni Martin Romualdez sa kanyang pagbabago dito sa polisiya sa BICAM or sa budget deliberation, inaamin niya indirectly na totoo yung sinasabi ni Vice President Sara Duterte tungkol sa kanila. Dito natin maiintindihan, mga kababayan, kung bakit gusto talaga nilang alisin si VP Sara. Di ba? Kasi mga kababayan, kung i-open open yan sa taong bayan or hindi, as long as transparent ka or sila, walang problema sana yan. Transparent, ibig sabihin, walang blanco, walang small committees. Yun nga suggestion ni Toby Tiangco. Kung ang paggawa ng budget, the same lang sana sa paggawa ng or pag-approve ng bill na kung saan plenary amendments, tapos magkakaroon ng individual amendments bago mag-approval sa second reading, kung ganun lang sana, wala na sanang issue. Tapos mag-BICAM lang kung merong hindi nagsang-ayon ang version ng Senate at Congress.
Tapos wala nang small committee na kung saan mag-fill in the blanks or magbabago doon sa mga item na napag-usapan sa BICAM. Okay? Kasi kahit sabihin nilang open ito, wala pa rin naman talaga yung transparency, mga kababayan. Ito, patuloy natin, mga kababayan.
Our oversight functions and conduct mid-year performance reviews of all agencies.
Naku.
We heard the President's SONA and we take to heart his call, his frustration even, about the lingering shadow of corruption in our institutions.
Yan yung mga kababayan na the lingering corruptions in our institutions. Well, sabihin natin lahat ng government agencies, the government institution, from president, from executive, down to barangays. Okay, sabihin natin, totoo naman talaga. At ito na nga mga kababayan, ito unang-una, ang number one dito, itong Congress. Useless yung pag-disappoint ni PBBM, pagka-disappoint ni PBBM mga kababayan. Kasi wala siyang magagawa dyan. Bakit? Ito, in-explain ko na ito. In-explain ko na ito sa last video ko ha. Bakit wala siyang magagawa? Bakit nasabi natin na yung sinasabi niya ay sa SONA lang? Budol pa rin yan. Oh, sa SONA lang yan. Walang mangyayari dyan. Mga 80% na sigurado ako mga kababayan. Bakit? Tingnan ninyo ha. Oh. Bago makagalaw itong executive, kailangan niya ng budget, of course. Kailangan niya ng budget. Okay? So ngayon, kung kakalabanin ng executive itong Congress, sa tingin niyo ba, pagbibigyan ng Congress kung anong gusto na budget or anong kailangan ng budget ng executive para magawa niya yung mga tungkulin niya? Sa tingin niyo ba pagbibigyan siya ng Congress? So most likely hindi mga kababayan. Okay? At kung sinasabi ni PBBM na handa siyang mag-reenact ng budget kung sakaling makikita niyang maraming insertions, sa tingin niyo ba gagawin niya yan? Most likely hindi. Ako nakikita kung hindi niya magagawa or hindi niya gagawin yan kasi nangyari na yan. Nangyari na yan nung January 2025 mga kababayan. Inaway pa nga niya si VP Sara at si PRRD. Sinabihan pa nga nila si VP Sara na si VP Sara nanghihila pababa. Sinabihan nila si PRRD na sinungaling.
Kasi nga naman daw, ni-review nila, wala naman daw issue yung GAA. Yung GAA, walang issue kasi nandun na lahat. Nakalagay na yung lahat ng detalye. Pero ikaw bilang presidente, alam mo kung anong ni-request mo. Alam mo kung anong dumating sa or nasa laman ng GAA. Oh, di ba makikita mo kung anong pagkakaiba based doon sa ni-request mo at sa inapprove ng Congress? Bakit hindi ginawa ni PBBM na i-veto lahat? Bakit hindi siya nag-reenact ng budget? Oh, reenact ng budget last year. Di ba? May opportunity na siya, mga kababayan, na ipakita sana kung ano itong sinasabi niya, yet hindi niya ginawa. So dito natin masasabi na talaga sa SONA lang yan. Para lang yan palakpakan siya. Pero tinatawanan natin yan kasi alam naman natin, nangyari na, hindi mo ginawa. Ngayon sasabihin mo sa amin na gagawin mo. Wala na. Wala nang oportunidad yan. Oh, di ba? Ito, patuloy natin.
As Speaker, I share his concern and I accept his challenge, not with defensiveness, but with determination. This is why the House of Representatives will launch a comprehensive congressional review of all infrastructure projects and fund implementation.
Tingnan mo, mga kababayan, ha? Infrastructure projects and fund implementation. Oh. Sino ba ang nag-ano ng mga infrastructure projects? Si VP Sara ba? Yet, ang gusto nila, i-impeach si VP Sara. Pero ito, mga kababayan, sinong maraming nag-insert ng mga proyekto dyan? Di ba ang Congress? Ang Congress naman, hindi naman si VP Sara. Pero of course, ang sigaw nila, impeach VP Sara. Pero ito, aminado sila na ang korupsyon nangyayari dyan sa mga infrastructure projects. At ang dami, halos lahat ng kongresista, mga kababayan, aminin man nila or hindi, tayo alam natin yan, na sila-sila mismo, ang daming mga infrastructure projects na in-insert dyan taon-taon. Ito, patuloy natin.
We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement. We will propose legislation that requires real-time public reporting of project progress, fund use, mandatory performance standards for contractors and agencies, and a national infrastructure audit framework to prevent the misuse of funds.
The House will take the lead in building strong public accountability mechanisms because our good governance is our duty, not our defense. Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang. Ito ay para sa mamamayan. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo.
Nako, yung iba mga kababayan. Nako, yung iba mga kababayan, alam nilang drama lang. Alam nilang for the show lang yan mga kababayan. Yung mga sinasabi ni Martin Romualdez. Oh, ano sinasabi dito? Ito, bakit natin na, yun nga, ito ha, bakit natin natanong na mag-iimbestiga kaya sila dito or maglilinis mga kababayan? Okay, kasi nagsabi na ang presidente sa SONA. Oh, in fairness kay PBBM ha, assuming totoo or sincere si PBBM dyan sa kanyang panawagan, ha, sa kanyang panawagan patungkol sa budget, patungkol sa mga ghost projects mga kababayan, na dapat mayroong managot, yung itong Congress mag-iimbestiga daw. Kaya nga natanong natin, talagang mag-iimbestiga ba itong Congress o maglilinis? Bakit? Bakit natin natanong? Kasi alam nating lahat nga na sila yung tao mismo, ang silang mga congressman mismo, yung mga nag-i-insert sa mga proyekto na yan. Yung mga proyekto na yan na in-insert nila, hindi yan napag-aralan ng DPWH. So walang oportunidad or chance or maliit ang chance ng DPWH na i-implement yung mga proyekto na yan kasi kukuha ng oras yan for review, for evaluation, for engineering planning, lahat bago yan maimplementa. At malalaman lang yan ng DPWH pag-release na ng GAA. Masashock na lang sila, oh, may proyekto palang ganito. So ito, maghahanap na naman pag-aaralan, anong pwedeng gawin, at i-fit yung budget kung magkano. Tapos, oh, anong mangyayari yan dyan? Oh, hihinga na ng yung mga Congress, kukuha na ng mga parte dyan. Oh, di ba? Oh, tandaan nyo, yung mga sinabi ni VP Sara, mga kababayan, nung sinabi niyang nag-insert sila ng project sa DepEd, tapos pag-release ng budget, lumapit yung ilang mga congressman at hiningi yung parte nila.
Sa tingin nyo, hindi ganyan ang nangyayari sa DPWH na? Kung hindi kayo naniniwala, mga kababayan, na ganyan yung nangyayari sa DPWH, nako, natutulog kayong mulat ang mata. Sa DepEd nga ginawa nila. Sa harap nga ni VP Sara na alam nila si VP Sara ay sobrang strikto yan. Sa Davao pa yan, sobrang strikto niyan patungkol sa ganyan mga hindi maipaliwanag na mga proyekto. Yet ginawa nila sa harap ni VP Sara. Ito pa kaya, dito pa kaya sa DPWH na ang dali-dali lang bigyan ng mga tauhan ng DPWH para hindi mag-ingay. Ang dali-dali lang bigyan ng secretary ng DPWH para hindi magsalita. Kaya nga, dito sa sinasabi nilang pag-iimbestiga tungkol sa mga ghost projects, flood control projects, malabo yan, mga kababayan. Malabo talaga yan. Ang nakikita ko dyan, okay, comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito ha. Nakikita ko dyan, ang mangyayari dyan ay paglilinis lang ng mga pangalan nila or paglilinis lang ng mga paper trail na magtuturo sa kanila na sila ang may gawa dyan. Oh. Ang dali lang nang gawin dyan. Oh, investigate kayo kahit open in public. Kasi sila lang naman yung magtatanong, di ba? Yun ngang investigation sa POGO, sa drug war, na pinpoint nga nila doon kay VP Sara, di ba? Naipalabas nga nila na si VP Sara ay may connection doon. Naipalabas nga nila na si PRRD may connection doon sa kay Alice Guo doon sa POGO. Di ba? Nai-connect nga nila. Eh, ito pa kaya? Ito pa kaya? Ang dali-dali lang. O, tanungin mo lang. O, yung mga resource person, kausapin mo lang. May bigyan mo lang ng kahit na ano dyan. O, di, magsasabi na yan kung anong gusto mong sabihin. Ito dito, mga kababayan, ito yun nga, sabi ko, yung sa SONA niya, wala yan. Salita lang yan. Istorya lang yan. Walang mangyayari dyan. O, isa lang nakikita natin dito. Isa lang klaro dito, mga kababayan, na kung saan yung mga sinasabi ni VP Sara at sinasabi ni PRRD, mga kababayan, na ang may control ng budget sa Pilipinas ay dalawang tao lang, Si Martin Romualdez, Zaldy Co. Well, ngayon, posibleng hindi na si Zaldy Co kasi iba na ang Appropriations Committee Chairman. Yet, nandyan pa rin si Martin Romualdez. At alam natin, naintindihan natin kung bakit siya yung pinili ng mga House of Representatives na magiging House Speaker kasi nga busog sila. Busog sila. No, alam naman, ano, ang daming binulgar ni Toby Tiangco patungkol dyan, mga kababayan. Di ba? Oh. Tapos, yung mga small committees, pagkatapos ma-approve yung budget na kung saan pwede sila maglagay, mag-insert ng mga iba't ibang proyekto. Yet, ang nakakasama dito, mga kababayan, ang nakikita natin, gusto nilang ma-impeach si VP Sara kasi alam nila darating ang panahon, kung hindi man ngayon, na itong si VP Sara ang babasag sa kanilang mga ginagawa dyan. Anyway, so paki-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.